Guys, nandito ako ngayon sa airport ng Guernsey and kasama ko si Mau. Ayan siya. Uh, pupunta kami ng London ngayon and ipapasyal ko kayo ngayon doon. So, samahan niyo po ako.
Hi guys! Welcome sa London! Nandito na ako ngayon sa London and nandito ako ngayon sa Leicester Square. Tapos, itong sa likod ko, ito yung Chinatown. So medyo nagugutom na ako kaya hanap kami ng kakainan dito. So tara, ganda ng Chinatown nila, no? So tara, puntahan natin. Guys, so ito yung Chinatown dito sa may London and dito kami kakain. So naghahanap kami ng restaurants and ayan yung mga restaurants dito. Medyo pangit yung weather, nakakainis. Pero yan, hanap tayo. Kita nyo para lang siyang Chinatown sa Pilipinas, parang Binondo. So magto twelve o'clock na ngayon dito and ayan, lakad-lakad lang muna tayo, hanap ng restaurant. So nandito na kami sa kakainan namin. Ang gusto namin kainan ito. Ayan, Beijing dumpling. Masarap daw dito, sabi ng mga friends namin. So kita nyo, ang daming tao nag-aabang. Medyo sarado pa kasi yung um, restaurant. So magbubukas siya maya-maya, pero ang dami na kagad nakaabang. So mag-abang din kami. So guys, nandito na kami sa may restaurant. And ang in-order namin ay itong beef in black bean sauce. Tapos syempre meron tayong xiaolong bao. At saka nag-order din kami ng soup. Napakaliit na soup. <laughs> Ayan. And syempre hindi mawawala ang ating rice. So syempre hindi ta hindi to lunch kung walang rice, diba? So yan, kakain muna kami. So guys, nandito ako ngayon sa may Leicester Square. Isa to sa mga tourist spot dito sa London. Ayan, kita nyo ang daming tao. Ayan. And pupunta ako dito sa Christmas festival nila. So every Christmas dito sa may Europe, actually dito din sa London, meron silang mga tinatawag na Christmas market. So puntahan natin siya. Ito siya, oh. Yan, Christmas market. So papasok tayo dyan sa loob. So ito yung mga Christmas market dito. Mga nagtitinda sila ng mga figurine, parang pang Christmas. Ang daming tao, guys. So ayan, may mga pagkain din. Ito yung mga pagkain. So ito yung mga kainan dyan. May hot cake, may mga pudding. Tapos ito mga, yan, kung ano-ano, mga fries and burger. Ayan, guys. Tapos may ice skating din pala dito. Ayan, di ba? Taray, nasa labas yung ice skating, di ba? Ayan, sarado pa siya. Wala pang pumapasok eh. Ayan, may mga chocolates din. Tapos dito mga bags. Ayan. Tsaka kung ano-ano pa. Ayan. Oh, sarap sana mamasyal dito. Ayan, oh, ang dami nagtitinda. Kaya lang umuulan. So, sayang. Pangit ng panahon talaga ngayon. So, medyo malas tayo ngayon sa paglalakad natin. So, sisilong na lang muna ako. Hi guys! So, nandito ako ngayon. Pipila ako kasi manonood ako ng musical play. Ang iniisip kong panoorin is Come Alive, yung Greatest Showman na musical play dito sa London. Kapag nandito ka sa London, wag na wag mo palalampasin na hindi manood ng mga West End theater play dito. So, dito ko bibili and ito lahat ng mga pwede mo mapanood dito. Sobrang dami and magagaling talaga dito. So, tingin natin kung ano meron.
So kapag nandito ka sa London, dapat nandito ka sa right side ng ele- ng escalator kasi itong right ah, itong left side para yan sa mga moving. And ayan, nagagalit actually yung mga lokal dito kapag hindi ka sumusunod. So, hi guys, so nandito ako ngayon sa may Empress Museum, manonood ako nung Come Alive.
So guys, nakabili nga kami ng ticket dito sa Come Alive. Para siyang circus, tapos yung mga songs na ginagamit nila ay yung mga kanta sa Greatest Showman. Tapos ito, bago ka makapasok sa loob, ang daming mga pagganap. Para siyang backstage, parang pinapakita nila yung life ng isang showman. Andito yung mga props nila, yung mga costumes, mga makeup. Tapos syempre, meron din kainan. Super nakaka-amaze at ang maganda dito, pwedeng i-video yung kanilang show. So papakita ko sa inyo yung mga ibang clips na nakuha ko.
Oh my God.
With his first headline act. Show me what you got, Corey!
So guys, tapos na yung show and sobrang ganda. Grabe. Kinilabutan ako sa sobrang ganda niya. So pauwi na ako and super happy ako na pinanood ko to. So kung nandito kayo sa London, panoorin niyo tong Come Alive. Grabe, ang galing. Sobrang galing. So thank you po sa pagsama sa akin ngayong vlog. Bye-bye!